Hello mga idol. Pupunta ako ng White Sandbar. Ayun o, doon o. Sa parola na yan. Ayan, may puting ano dyan o. Puting buhangin, isla maliit. Ayan. Kung nakikita niyo yan mga idol, dyan ako pupunta mamaya. Let's go! Yan, dyan ako pupunta. Ito, may barge dito mga idol oh. Doon, barko. Tatayo na poste para sa krudo, tangke. Yan, tatayo mga taga Maynila yan. Malapit na tayo. White Sand. Yan na, White Sand. Dito tayo, may nangisda doon, no? Yan. Yun. Paikot tayo, paikot, paikot. Paikot tayo, paikot tayo mga idol, oh. Mm. May, may mga ibon. May mga ibon mga idol. Dami ibon, oh. Yung mga ibon. Yan, lilibutin natin yan.
Yun, white sand. Lilibutin natin yan. Ganda ng minor ng makina ko. Bagong bili. Yan, lilibot na natin. Ganda dito guys. Sa lugar namin. Ayan o. Ganda oh. Tapos, ayun yung bukid. Yung bukid na yan. Misamis Occidental. Ayan oh. Ito yung ano namin. Parola. Ito may mga ibon oh. Ang dami oh. Oy, may mga ibon lumilipad-lipad. Tik, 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 tik. Ayun na. Ang dami. Siliparan. Sa wakas, nakatawid na rin tayo dito sa isla. Kasi unang dating natin ngayon nung March one. Gabi kami tumawid rito. Hindi masyadong kita ang islang to. Napakaganda rito, white sand. Tinatawag dito sa Jimenez ng Sperm. Sperm Island. No, tignan nyo naman guys, oh. Alon. Ay, yung bangka ko. Bago makina niyan. Oh, napakaganda. Islang isla, nandun yung andun yung lupa, oh. Doon mismo sa amin. Ganda dito guys. Walang istorbo, walang dayuhan na pupunta kasi tanghali, mainit ang araw. Yung bukirin, oh.
Napakaganda rito sa isla. Sarap mamuhay sa probinsya. Basta't meron ka lang konting equipment sa pandagat, di makina, bangkan di makina, goods na. Pero pag wala, sa sagwan lang, mahirapan ka pumunta rito. Napakasarap mamuhay sa probinsya mga idol. Wala ka intindihin dito, ulam na lang, ay bigas. Pang-ulam lang problema. Ano ka lang eh, pag may dumadaong eh. Tulong ka lang ng pag bakaw, pagtawagin sa Manila, mambabakaw ka lang. Bubuhat ka lang ng ano, bangka. Ito oh. Sarap dito. Parang Isla Paraiso. Ibon, no? Puntahan natin, tara, let's go. Yan, napakasarap dito. Ang ganda ng lugar. Napakasarap mamuhay. Kaya tinuti na magsilsiliparan, no? Mailap kasi ang ibon na yan. Ala, lumalayo sila, lumalayo. Eh, ayan guys, ipat ipatingin ko sa inyo na maigi, oh. Nilibot ko yung kamera ko. Sarap dito sa isla, mamuhay. Buhay probinsya. Ayun yung bundok namin, oh. Misamis Occidental, Jimenez.